Ano bang problema mo, Lyneth?
Ang kulit mo kasi eh. Alam mo, RJ? Alam mo, Dr. Tanyag, ang hirap kasi sa'yo, lahat ng gusto mo, gusto mo kagad, makuha kagad, hindi ka marunong maghintay.
Ako? Hindi marunong maghintay? Lyneth, nakakapagod na maghintay sa'yo. Sana, noon pa, sinabi mo na na wala akong maaasahan sa'yo para hindi na ako nagsayang ng oras.
Nasayang? Nasayang yung oras mo at saka yung panahon mo dahil sa akin? Sorry ah. Sorry kung nasayang ko yung oras mo at yung panahon mo. Pero alam mo, Dr. Tanyag, kung talagang mahal na mahal mo ko, kahit gaano kahirap, kahit gaano kasakit, kahit gaano katagal, hindi ka mapapagod.
Nay! Tay, ako na pong kakausap sa kanya.
Sige, anak.
Nay! Nay, mag-usap nga po tayo. Bakit yun naman po inaaway ng gano'n si tatay?
Ako? Nang-aaway sa tatay mo? Eh, siya nga unang nang-away sa akin eh.
Nay, nakita ko po. Kayo nagbibigay ng hindi magandang treatment sa kanya, eh gusto ko lang naman niyang tulungan.
Anak, umiiwas lang ako sa tatay mo. Eh, ang kulit eh, lapit ng lapit sa akin. Ano lang sasabihin nung girlfriend niya? Nakakahiya naman. Ayoko na silang guluhin.
Eh, Nay, mabait naman po si Miss Claire. Hindi naman po siya katulad ni Ma'am Moira. Kaya hindi niyo na po kailangan mag-alala kasi wala naman kayong ginagawang masama ni tatay, di ba?
Sandali lang. Bakit ba parang mas kinakampihan mo yung tatay mo? Anong gusto mo? Sumama na lang sa kanya? O tamang-tama, meron na siyang bagong girlfriend. O siguro naman, magiging mabuting stepmother sa'yo si Claire. O di sige, di magsama-sama kayong tatlo.
Ala, Nay! Saan po nanggagaling yan? Ano po yung sinasabi niyo? Nay, akala ko po ba okay lang sa inyo yung naging...
Okay ako. Ilang beses ko ba sasabihin sa'yo na okay ako?
Kaya ka po ba ganyan kasi hindi niyo tanggap yung naging desisyon ni tatay? Na may iba na po siyang girlfriend.